Buenos dias, señoritas y señoritos. This Duterte or DDS former General Johnny Macanas seems to be suffering from what I call Percy Lapid's revenge. <laughs> It seems that the sad tale or the very chaotic situation, to say the least, that former General Johnny Macanas has found himself, and that is being sued by no less than the Philippine National Police Chief, Benjamin Acorda, for violation of pertinent provisions of the revised penal code and the anti cybercrime law. And this case may land him for 12 years in jail or to be made to pay 1 million fine or both. This is no laughing matter. Ma-imagine na lang natin yung stress that is bearing down on him dahil dito. And all for what? All for major, major, major wrong decisions that he had done in his life. Kasi as we blog earlier, consistent naman ito si Acorda in being in the wrong side of history. He was among the generals who staged a coup against then former President Corazon Aquino. I think it was in 1989. And then, isa rin siya sa mga few generals kasama na si na may ngayon naman nagka-inherit ng maraming mga kaso dyan sa Baguio ay si another Benjamin Magalong dyan sa Baguio. And along with Macanas, sila yun sumuporta kay then beleaguered and now wanted suspect and mastermind in the killing of blogger and former journalist Percy Lapid na si Gerald Bantag, na according to Macanas ay 4-star general, pero yung pala hindi pala ganun talaga ang ranggo. Kumbaga 4-star lang siya Doon lang sa Bureau of Corrections, pero hindi yung in a larger scale, hindi siya general sa PNP hierarchy kasi PNPA graduate po ito, Philippine National Police Academy. So hindi naman talaga PMA year na general ito. At kahit sa PNPA, hindi pa rin siya general doon. So Macanas was one of those who openly supported. At meron pa ata time nag-meet sila and na-vlog ata pa si Macanas dito sa mga pahayag ni Gerald Bantag, at parati niya araw-araw niya or ilang beses sa isang araw binabanatan itong si pati si President Bongbong Marcos, and then indirectly, and mas lalo na yung atake kasama pa ng mga fake news na ginagawa nila ay ang directed talaga dito kay ano ba yan background ko? Palitan muna natin na ngayon na ko lang napansin. <laughs> Kasama na itong mga Duterte vloggers na binabanatan na nila talaga yung mga prosecutors and especially the Department of Justice led by Justice Secretary Boying Remulla. So kung ano-anong mga banat nila dito in support of Bantag. And we from that time on, tayo naman nasa side tayo ng mga Lapid that time, and we are just in the side of the truth. In fact, naalala ko time na yun, marami rin nagalit sa akin kasi being a journalist, I also said, relayed my views or brought to you my views that are objective. Na sa ang unang vlog ko nga na medyo fair warning rin yung pagka-assassinate kay Percy Lapid na huwag rin sumobra kasi no, very passionate naman talaga si Percy Lapid sa exposing of the truth. Minsan rin kasi hindi rin dapat sumobra yung mga vloggers kahit kaya yung warning rin yun sa mga dito rin sa pag-file ng kaso sa kanya na stick to the truth. Huwag naman yun na mangimbento or mambastos sa mga tao sa gobyerno kasi may mga pamilya rin yan, may mga kaibigan rin yan, may mga kamag-anak rin yan, may mga church groups rin yan, at saka may mga kwan rin yan under sa kanila na kung masyado mong minamaliit, masyado mong sinisiraan na talaga na calling names, yung mga iniinsulto mo, niyuyurak mo na talaga yung pagkatao, medyo napipikon rin mga yan. So, Marami na nagalit sa atin, pero on the whole, we were pro, we were, nakita nyo na yung mga, lalo na kayo mga consistent supporters ni Vlogcaster, nakita nyo na tayo pa naka-scoop na kung sino si Cinderella Man, tayo nagpakita ng video, and I paid for it dearly. Ito sila Macanas and the other DDS and paid Bantag vloggers, they moved together para i-mass report ako at nasuspend ako na ang VAT channel ni YouTube for 4 months. 4 months. Ang sakit-sakit nun from November to February. Ang sakit-sakit nun. Ha, from late, late November to February. So, nawala tayo sa ere nun. That's why gumawa tayo ng support page na Views Action Destiny or VATRIN. Please also support that and please subscribe to that kasi hindi natin alam. Baka dahil dito na naman sa banat natin sa mga kay Bantag, baka i-mass report na naman tayo. So Views Action Destiny or VATRIN, VAD. VAD. So please subscribe to that. So yun, as we stressed earlier, baka ito na. This is now what is happening to Macanas. This could now be the Percy Lapid's revenge. Kumbaga, Macanas had it coming. Sa pagsuporta niya kay Bantag, walang humabol sa kanya, pero dito sa pag-suporta niya sa mga kudeta sa instigated by the camp of President Rodrigo Roa Duterte na recently ay nilaglag na rin yung mga bata niya, then Bantag finally met his match. Yung hindi ginawa sa kanya ng pamilya ni Percy Lapid, yung hindi ginawa sa kanya ni Boying Remulla, ngayon ginawa sa kanya ni PNP Chief Benjamin Acorda na talagang tunay na multi-star general, hindi kagaya kay Bantag. Pero i-play natin isang video clip. Hindi pa nakakuha ng staff ko yung mga clip ni Macanas, although nakikita natin noon ang dami. Meron dito in-interview sa kanya na isang vlogger rin, Igorot vlogger na supporter ni Bantag, at ito yung sinabi ni Macanas.
Very tired, but can you give us message here in the Igorot Kingdom about what's happening here?
Yeah.
Oh, sige.
Andali, andali, may na hindi ko na turn on yung kwan guys, sorry, yung speaker kasi medyo hindi kailangan malakas talaga yung sound, ha? Ni General Macanas for a moment. Para marinig nyo, ha?
Okay. Sana ito na.
Happening here?
Hindi pa. Sandali. I-on muna natin to. Pasensya na. Kape muna kayo dyan. Kape muna kayo dyan. Okay. Oh, hopefully, yun na yun.
Oh, sige. Kape.
Ang mensahe ko is, hindi lang ito laban ni DG Bantag, laban lahat ng mga peace-loving Filipinos na delikado sa injustice. Kasi kung kaya nilang tamak-tamakan ng isang four-star general, how about more yung mga ordinary Filipinos? Kaya laban natin ito lahat, Igorot, Ilocano, anywhere, basta may Pilipinong nagmamahal sa ating bansa, laban natin. All out support.
Thank you so much, General. Thank you so much. Thank you for your...
O yun.
Hello, we know you are
All out support daw kay Bantag. Ang masakit ngayon, i-check ko pa ito, pero nakikita ko na yung mga vlogs ng ibang Marcos vloggers, pinagtatawanan si Bantag at saka yung mga Duterte vloggers, dinidepensahan si Bantag sa pagsabi na ngayon daw ang sinasabi daw ni Bantag ay takot siya ma-Percy Lapid. Takot daw siya mamatay. <laughs> Ganun na, umabot na sa ganun level. So, ang mga Marcos vloggers, binablog ito pero pinagtatawanan siya. Yung mga Duterte vloggers naman, siniseryoso yung sinabi niya na sinabi na sino pa daw susunod after kay Bantag. <laughs> Sino pa daw after daw kay Maharlika na natanggal yung page after yung yung nasuspend rin yung Facebook page. After daw kay SMNI, after daw kay sino pa to, Sass Rogando Sasot. So sino pa daw matanggal, ganon. Ngayon, pa ito daw si Macanas ay papatayin. Kaya natatawa naman ako kasi ma-Percy Lapid daw. Kasi sabi, naisip ko tuloy na ito na talaga. Takot na siya mamatay. So takot siya ma-Percy Lapid. So maybe Percy Lapid is smiling in his grave or he is happy somewhere in heaven na yung tao na you know, carelessly and callously and parang walang emosyon na sumusuporta pa, nag-express ng suporta, binablog ng suporta doon sa mastermind ng killing of Percy Lapid ay ngayon is himself afraid of repeating the fate of Percy Lapid na pinatay na walang kalaban-laban ng mga killers ni Gerald Bantag. So, What an irony, no? What an irony. Talagang karma talaga is real, no? So, yun lang po. Yun lang po ang follow-up vlog natin dito sa issue, and tututukan po natin itong issue na ito. Ha? <laughs> Sa isang general daw na natatakot daw. Sa isang general natatakot daw na ma-Percy Lapid. So, thank you very much for watching. Don't forget to share this page to those who are following up the issue dito kay and seeking for justice for Percy Lapid. And please ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.